Hi. Good morning sa mga friends ko. Nandito ako ngayon sa St. Joseph Church dito sa Gagalangin, Tondo District 2. Saturday ngayon. Maraming ano dito, yung tao ngayon dito kasi araw ng binyag. Kapag Saturday kasi may binyag dito. Kaya mukhang makapag video ko ngayon dito. Yung kapag may naririnig kayong konting ingay, ayan po, yan. Ano na lang yun, yung meron pa rin kasing inasikaso kami dito eh. Yung parte ng church kasi ni-renovate. Ayan po yung church. Saka I'm praying today kasi nga ano eh, I wish na yung mga stress ko sa mga problems na nakikita ko ba. Pero senior citizen na ako, kaya lang kapag senior citizen na, nawalan ka na ng work, o mag-iba ka ng work kasi nga nobody can sell vendors outside of the street. Kasi po ano yun, eh, may clearing operation na sila ngayon. Kaya dapat meron kang stable job now para hindi ka magkaroon ng ano, na yung obstruction ba sa clearing operation ng DEPW. Pero yung office naman po namin sa Delight kasi nagsara today. Lahat ng IBEs, yung card lang, ano, isoli na namin. Pero yung may mga ano pa, malalaking transaction, lilipat na po yun sa Pandacan. Doon na po yung kanilang bagong opisina. Ayan o, binuksan na yung ano, yung ilaw kasi nga magaganap na binyagan. See you around. Dito po yung St. Joseph Church. Ayan.